Hi everyone! Welcome to the very first episode of She Loves Finance. My name is Shiela. I'm a licensed financial professional here in Canada, particularly here in British Columbia. And ang goal natin dito sa channel na to is to make finance simple sa mga kababayan natin dito sa Canada. Kasi nga kapag pinag-usapan yung finance, eh parang na-overwhelm tayo mga Pilipino at parang nakaka-intimidate din yung topic. Would you agree? Kaya sa channel na ito, gusto kong i-simplify how Canadian finance work in a language na maiintindihan ng bawat Pilipino dito sa Canada. Ayan nga, medyo nakaka-excite kasi ang dami ko talagang gustong pag-usapan dito sa, sa YouTube channel na ito. Pero syempre, maghihinay-hinay muna tayo. Kaya sa episode na ito, sa video na ito, pag-uusapan natin yung pinaka-foundation ng lahat when it comes to financial planning dito sa Canada. Alam nyo ba na meron tayong tinatawag na order of prioritization when it comes sa pagpaplano ng buhay dito sa Canada? At ang pinakamahalaga nga sa lahat ng ito ay ang paglalagay ng matibay na pundasyon o proteksyon para sa atin, para din sa ating mga pamilya. At ito nga yung life insurance. And dahil nga this is, uh, today is September, September eighteenth particularly, it's month of September, very timely yung topic na ito kasi it's Life Insurance Awareness Month dito sa Canada. Kaya I will take this opportunity to talk about this topic. And marami nga sa ating mga kababayan na bagong dating dito sa Canada o kahit yung matagal na dito o kung dito man sila pinanganak, alam ko na napakarami niyong mga katanungan pagdating sa topic na to. Makwento ko lang na when I joined this insurance industry, na-realize ko na napakaraming tao talaga, Pilipino man o hindi, ang hindi talaga nakakaalam ng purpose ng mga insurance nila. Kahit yung matagal na na meron na silang insurance. Ang alam lang nila is probably yung bagay na alam mo din, which is kapag namatay ka, your family will get the death benefit. So very superficial lang yung alam nila. Pero they're not really sure what they're covered for or if the amount that they're insured for is enough para dun sa needs ng families nila. And yung iba kumukuha lang kasi talaga ng insurance kapag kumuha sila ng mortgage or yung may mga loan sila na kinukuha. Pero nakita ko talaga na kung gaano kadaming tao dito sa Canada, lalo na sa, sa community natin, sa mga kababayan natin, ang hindi talaga naiintindihan yung mga detalye ng kanilang insurance policies. Yung iba feeling nila pag kumuha sila ng insurance once, hindi na nila kailangan i-revisit yung insurance policy nila. Marami din akong mga narinig na misconceptions tungkol sa insurance tulad ng A lot of people think na insurance companies don't like to pay claims. Kaya maraming tao ang naniniwalang sayang lang sa pera ang insurance. Kaya sabi ng iba, iipunin ko na lang, hindi na ako mag-i-insurance. Ito lang ha, alam nyo ba guys na ayaw na ayaw ng insurance companies na nagde-decline ng claim? Bakit? Kasi it will give them a bad reputation. Pero kung may mga hindi ka talaga dinisclose na sakit o lifestyle sa insurance companies intentionally, halimbawa, hindi mo sinabi na smoker ka pala, eh ang tagal mo na palang smoker, sinabi mo na smoker ka, o sinabi mo na hindi ka pala nag, hindi ka nagpa-check up na uh, patingnan kung meron kang possibility ng cancer, pero hindi mo yan sinabi sa, sa application mo, doon talaga nila pwedeng i-decline yung claim mo. At merong way ang insurance companies to validate kung ano yung mga dinidisclose mo at mga hindi mo dinidisclose sa application mo. Kaya very, very important na kapag nag-apply ka ng insurance dito sa Canada, ay dapat maging honest ka sa lahat ng habits, lifestyle, pati sa lahat ng medical conditions mo, pati mga history mo. Pero hindi talaga totoo na gusto ng insurance companies na nagde-deny ng claim. They just have to do it kasi kailangan talaga. Kasi kapag hindi nila ginawa yun, eh di syempre gagayahin sila ng ibang tao, right? So dahil sa mga maling akalang ito, sa mga balitang nakikita nyo sa social media o yung mga bad reviews na hindi pay out yung claim, na-realize ko talaga na hindi lang talaga yung price ang dahilan kung bakit nag-aalangan yung mga tao na kumuha ng insurance, kundi lack of knowledge and lack of understanding din. Kasi hindi nila nakikita, ng karamihan, hindi nila nakikita yung tunay na value ng protection. Kaya I make it my goal na sa bawat uupuan kong pamilya, at ngayon nga ay sa pamamagitan ng mga YouTube videos na to, na marami pa tayong mga kababayan natin ang ma-reach at makaintindi ng kahalagahan ng insurance at ng coverage nila. Because I always love it when clients say that they didn't understand what they're covered for until we talk. Marami rin namang nagtatanong sa akin, kung bago ka dito sa Canada, saan ka ba makakakuha ng life insurance? And hindi naman sa pagiging bias, ano, pero I always, always recommend the service of an insurance broker. Bakit? Kasi it's free. Maraming hindi nakakaalam nun. Alam ng iba na kapag kumausap sila ng advisor or ng broker, akala nila may babayaran silang fee. And that's just not true. So our service is free. At isa pa, when you work with a broker, marami silang access sa mga different financial products na maiko-customize nila based on your situation, your needs, and your budget. And also, insurance advisors are also experts. Just like when you go to an immigration advisor or a specialist doctor for a specific advice. Pero eto lang, okay? Dapat nyo din i-vet kung sino ang advisor na kukunin nyo. For me lang, ang masishare ko lang na rule of thumb is dapat If someone is giving you a one-size-fits-all solution, then medyo mag-isip-isip ka dahil alam naman natin na everybody has unique living and financial situation. So hindi dapat pare-parehas yung approach ng solution na ibibigay sa, sa lahat ng tao ng advisor na yan. It's all about giving you options so you can make an informed choice for your family and for your future. And alam ko na pagdating sa insurance, mahalaga talaga yung cost, lalo na sa mga kababayan natin kararating lang dito sa Canada. And actually, kahit di lang kararating, marami sa atin limited yung financial resources, right? Maski yung mga matatagal na dito. Kaya kung ano yung budget mo, yun yung paggawan mo ng plan sa advisor mo. Marami na ako kasing na-experience na mga bagong dating na binigyan sila ng out of their budget. Like very overstretched sila. Nagugulat nga ako sa mga naglalakihang monthly premium na mga binabayad nitong mga taong ito sa kanilang insurance. Kaya ang layunin ko talaga sa channel na ito ay mas maging matalino tayong mga Pilipino pagdating sa pagpaplano ng finances natin para hindi tayo matake advantage ng kung sino-sino na lang dito sa Canada. Dahil maraming options when it comes to protection. And kung limited yung options na pinapakita sa inyo, then I think it's about time to get a second opinion. Kung pipili ka rin ng advisor, siguraduhin maaasahan at mapagkakatiwalaan mo yung taong iyon. Kasi ang pagkakaroon ng advisor is most crucial during claim time. As advisors, we help clients during claim time acting like lawyers, especially if may mga complexities to push and approve the claim. And hindi nga doon natatapos yung serbisyo naming mga advisor kapag nag-apply ka na ng insurance. Actually, doon pa lang talaga nagsisimula yung relationship mo sa advisor mo dapat. It is really a long-lasting relationship. And I want to say it again, it's free, so why not take advantage of it? And two important things lang talaga na very important is get yourself insured and find a good advisor. Because having insurance in place can help you in difficult times, and there's always a suitable budget for everyone. And finding a good advisor is also an investment. Having both an insurance policy and a good advisor will help you appreciate their value when you need them. And I personally don't recommend when people ask me kung okay lang bang bumili sila ng policy online. Okay, ano ba, ano ba ang take ko dyan? Kasi for me, this is just for my opinion, okay? Kapag bumili ka ng policy mo online at wala kang kaalam-alam sa mga jargons, pati sa mga inclusions and exclusions na dapat mong malaman sa mga policies na ito, this can lead to many disappointments in the future during claim time. And ayaw mo naman sigurong masurprise na, na wala ka palang coverage sa mga bagay na akala mo covered ka. Paano na yung pamilya mo kapag nawala ka? Diba? Lalo na kung ikaw pa yung breadwinner ng pamilya mo. So make sure you work with an advisor to avoid these kinds of confusions and misunderstandings.
And eh, eto nga, hanggang dito na lang muna tayo ngayon sa, sa video na ito. Um, if you like this video, make sure to like and comment below if you have any questions. I'll see you guys in the next video.